Maayong udto mga katinders, this is MommyTind's nineteen and welcome to Davao City Coastal Road. Ayan, nakikita niyo aking background. Uh, isa sa sponsor ng Ironman ay yung To Go. So ito yung so, may parang ano dyan, tent na white, kaya nasa gilid ay dyan yung uh, tatambay yung ating mga participants. Siguro mga hundred plus yung uh, sasali dito sa uh, Ironman seventy point three. So ito dito banda, mga katinders, ay magiging Kadayawan Food Park ito. So may magre-rent dito para sa mga pagkain. Tapos ito na yung preparations nila para sa Ironman. Starting tomorrow, August five, ay magko-close na ito. Itong road dito. Ayan. So ang start talaga nung uh, seventy point three na Ironman is eleven, pero parang mga nine or ten ay para sa children at sa mga babae. So yung ano talaga, main event talaga, yung pang-international ay uh, August eleven. Ayan. Hopefully na makapunta ako dito, makadaan ako para ma-vlog ko sa inyo ngayong uh, next week, August eleven, Sunday. So nandito ako na lunch time, no? Parang hindi masyado klaro. Ayan. So ito yung other side ng Coastal Road. Diyan yung mga, diyan na yung main road, oh. Dito ko sa loob, sa playground. So medyo maaga pa ako. Buti na lang wala masyadong init at kakapag-video-video ako na hindi ako <laughs> nasusunog. Ayan. So ito yung, dito tumatambay itong mga taga Davao. Uh, mga usually hapon kasi hindi siya mainit. Ayan, ang ganda. Ayan, yan mga katinders. Sana nakaklaro nyo. Kahit medyo ano yung ilaw. Ayan. Okay, so lipat tayo dun sa may ano, sa road. Ayan. So magiging busy na ito starting tomorrow kasi uh, magpe-prepare na itong mga staff dito para sa Ironman nga at magko-close na itong daan. So ngayon Sunday, pupunta talaga ako dito para i-share ko, ma-share ko sa inyo yung mga kaganapan dito, yung kanilang mga preparations. Okay? So labas muna si Mommy Tinds.
So dito tayo sa gilid ng Coastal Road. Ito yung kinaganda ng Davao City Coastal Road kasi parang na three in one na ito. Nandito na lahat. Dito sila mag, uh, running, biking, tsaka itong side na to ay dito sila magsuswimming dito sa dagat na to. O, diba? So nasa car ako niyan. Takbuhan kami <laughs> para, para ano, para ma-share namin sa inyo yung uh, tanawin dito sa Davao City Coastal Road. So mga, sa mga hindi pa nakapunta dito, punta na kayo dito. At ito yung, ito yung side na to, dito yung magsa-start na magsuswimming sila. So under construction pa, at tinatapos pa. By next week ay tapos na yan. Ayan, nagsuslow, slow mo tayo. Ayan. So dyan sila magsa-start swimming, yung mga participants natin. And then, so yan, yan yung ano, um, Ironman seventy point three, Life is Here, Davao City. So supposed to be, tatawid ako dyan, kaso lang, <laughs> parang mamadali na kami, no? Parang napadaan na kami sa Coastal Road. Kaya, ayan, nagte-take na lang ako ng video. Ayan, so balik tayo dito sa, ayan, pinapasilip ko sa inyo yung itsura ng Davao City Coastal Road. Ayan, Ironman, Life is Here. So, Aboitiz yung isa sa sponsors. Ayan. So, yun yung mga sasakyan. Di pa masyado busy ngayon. Kasi Sunday yan. Kinuha namin ng Sunday. Ayan. So, ito yung pinakamaganda na, uh, tanawin.
Sarap ding pumunta dito tuwing gabi. Sarap magmuni-muni. Lakas ng hangin. So, itong part na to, ang si-share ko sa inyo ay ito yung pinakagusto ko na part, parte ng Coastal Road. Ang seeing the world in one place. Ayan, kayo na mag, um, isip kung ano ibig kong sabihin. Okay? So, ito yung aking vlog for today, MommyTind's nineteen. Thank you for watching, mga katinders.